So meron tayong gagawin, TMX Supremo o Honda. Ayaw ng umarangkada o ayaw ng umabante. Kahit kaunting ahon lang ayaw na niyang umangat o ayaw ng tumakbo. Kaya ito ating bubuksan tong kanyang clutch cover. So kailangan mo dito ng T-range na 8.
So ayan, nabuksan na natin. Unti-unti lang, baka makakalibre ang gasket. Yeah. Wow, ubos ang lining, pati hub. So ito yung clutch lining niya. Ayan. Tingnan natin kung may tama rin yung tigkabila. So kakalasin pa rin natin to. Tatlong bolt. Tapos yung nasa gitna na bolt. Tapos ang iingatan ninyo dito na malaglag ay yung kanyang oil pump. So yan, tinanggal ko na yung oil pump. Basta nagbaklas kayo, Shimano, tatanggalin nyo yung oil pump. Kasi para alam nyo na tinanggal nyo, no? Kasi baka minsan hindi nyo napansin, nalaglag na doon sa langis. Tapos pagbubuo nyo na isalpak nyo na ikabit nyo na tornilyo, hindi nyo pala naikabit yung bomba. So yun lang, tapos tatanggalin natin itong apat na to, tapos yung pinakamalaking bolt, tsaka yung tatlo, tapos may bolt pa uli sa loob. Tatanggalin din natin yun. So mamaya ko na ulit sa inyo pakikita. So dapat dito may maganda kayong pantanggal. Kasi minsan nabibilog to, mahirap tanggalin. Pag pangit ang pantanggal nyo, may posibilidad mabasag to. Pangalawa, ito rin ganun. Sa pagkakabit naman ito, may natitipak to. Titingnan nyo yung swabe ng tornilyo, pag hahapit nyo, salitan siya. Huwag nyo hahapitan ng tagilad kasi nababaak to kasi alloy lang. So yan, maya maya na uli natin ibibideo, no. TMX, baak. TMX again, baak. Yan, TMX. So ayan, natanggal na natin yung line, yung clutch, tawag dito, clutch lining at saka yung clutch housing. So kailangan mo may, pag magdi-DIY ka, dapat may pangkalas ka nitong hazelnut. Dito yan nakalagay. Yan. Kasi kailangan mo tanggalin yan. Tapos yan, ito na yung ating papalitan. So ayan, kita nyo, ubos din yung hub niya. So magpapalit din tayo nitong clutch wheel hub. Tapos lining. So makikita nyo yung plate, kabaliktaran siya na sa barako. Yung matalas naman niya nasa loob. So ayan, kita nyo, sunog na sunog o lining.
Plate, lining, <coughs> plate, lining, at plate, lining ulit. So ayan, kita nyo naman, oh. Sunog na sunog yung kanyang clutch lining. Tapos yung clutch wheel hub niya, ubos din. So papalitan din natin. So nasisira yung ganitong clutch hub pag ang senaryo ay yung slide na, pilit nyo pang ginagamit or nabibiti na sa ahon, pinipisa nyo pa yung clutch niya, yun, doon nasisira yung kanyang lagayan ng lining. So hindi naman pwedeng ikabit natin na may tama to kasi baliwala din, slide din yun, mag-slide din. So yan, kitang-kita nyo naman yung gasgas, yung guhit niya. So palitin na rin to. Yan. So dapat talaga pagka naramdaman yung lining ay slide na, palitan nyo na para hindi na lumaki yung gastos. Katulad nito, halip na lining lang, magpapalit na din ng hub clutch. So yun, kita nyo naman ang nagiging sira pagka hindi kaagad naagapan yung isang bagay. So yan, papalitan natin ng lining, bubuuin na natin. Kung paano nyo kinalas, tandaan nyo lang, ganun din ang pagbubuo. So yan, bubuuin na natin. TMX 155 ay nang humila. Ugong na lang ng ugong ang makina. Yan ang nagiging sira. So yan, kuha na tayo ng pyesa. So ang ginagamit nga pala nating clutch lining dito, pang TMX 155 kasi mas malaki ang mura nito, no? Yan, TMX 155. Pero parehas lang sila. Pinagkaiba lang niya ay yung presyo. Yan. Tapos original gasket gagamitin natin. Yan. Original siya. Tapos yung clutch hub niya, wala tayong original. So replacement na lang muna. Payag naman yung may-ari. So yan, itong ikakabit natin. Replacement na lang muna kasi wala tayong original. Natagal din naman yan basta original ang lining. Natagal yan. Saka conforme sa gamit. Tignan nyo naman ang langis niya. Oras na nagganyan ang langis na nagkulay pusalina, sigurado sira na yung kanyang hub clutch. So yan, lilinisin na lang natin tapos bubuuin natin. Basta. Yan, okay na. So pag magkakabit kayo nito ng lining, babasahin nyo ng, lapit mga pre konti. Babasahin nyo ng langis, bababad nyo muna siya ng mga ilang segundo bago nyo ikabit para lalong mas matibay. So paglalagay niyan, yung ilalim tong pinakang hub plate, tapos clutch lining, Tapos plate. Ang talas dun sa loob. Tapos lining uli. Talas, plate. Lining. Tapos, Neng, okay na yun kay sir. Plate. Lining again. Tapos, plate again. Tapos, lining. Tapos, kakabit nyo na to. Okay na, pre. Cut mo na ulit. Okay na yan.
Yung stop dito.
Yan, so equal. Yung kay sir. Equal. Ito. So yan, natapos na natin kabitan ng clutch lining. So tetestingin na natin kung talagang garantisadong dumadambat o umaabante na si TMX Supremo. Kasi kanina consent nung may-ari, ano, hindi ayaw nang tumakbo. So <laughs> yan, testing na kung nadamba na ba. Lahat ng push button yan, pasipa lang. Ah, meron. Yun. Eh, baba mo na din doon. Yun. Okay na, umabante na.
Kapit ang preno.
Oh, yun, nagrereklamo, kapit daw ang preno. Kapit. Yan, itatawad na natin yung preno kasi kapit. Yun, kita nyo naman, umabante na, tumakbo na. So yan, hanggang dito na lang ang ating kaunting video. Kung kayo po ay balak mag DIY ng TMX Supremo, balak nyo magpalit ng clutch lining, so medyo mahirap po ang magbaklas. Talagang kailangan nyo po ng mga tools na dapat gamitin kung kayo po ay mag-DIY. So ang number one tools, yung castle nut, tapos lahat may impact kayo. Kung wala po kayong impact, so mahirapan po rin kayong magbaklas, lalo't baguhan lang kayo naggagawa ng motor. So yan, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa kaunting panonood ninyo. Thank you, salamat.